So mga kalingap, magandang uh, buhay po sa ating lahat. Pansamantala po tayong aalis muna dito sa ating uh, bukid. Yan, maiwan ka muna kuya. Punta tayo sa bundok pa rin mga kalingap. Okay, tara. Okay, so dito na tayo. Ngayon, dito tayo mag-start, no? Ang ating uh, adventure, ano, rough road. Umiiwas pa naman yung gulong nito. <laughs> Okay, ito pala yung papunta ng uh, Bayatao, Bayatao, no? Okay. Ayan ang daan. Rough road. Ayun, pinapausukan tayo. Ayan, lamig dito, ano, mga puno pa, no? Laki pa puno, oh. Oo. Protected area ba to?
Oo.
Oo. Oo, ganda. Ang mga bundok, ano? Virgin forest pa. No, ito, hindi na. <laughs> Kasi may nyog na, eh, no?
May mga bahay na.
Ay, bahay na. Oo, ano.
Mga bahay na rin.
Hmm. Kasi binabahay na yung medyo patag-patag, no? Ayun, no? Ayun, no? Basakan. Hmm.
Yung tawag sa area na to, Kasalindan.
Kasalindan. Ah. Uh, yun, sila brother uh, Boy Palawan.
Anong dala niyan, King?
Ewan ko, mga brother.
Huwag din dala sa kanya ng mga
Ah.
Concrete.
Uh, ay,
Ganda ng ano ito, bagong pag bagong tanim, ang ganda ng area na yun.
ah. Oo.
Okay.
Oo.
Ganda ng view.
Ganda nga, no? Gagawin kalsakan talaga to, no?
Hmm.
Simentado. Oh! Masabit.
Ganda ng
Mm. Ah.
Siguro mga, malapit lang ito, mga five hundred meters lang ito.
Mm. Balok, balok, balok na.
Oo, oh, hindi nang ito ng kasama sa ano.
Ito yung kadyos dito, oh.
Sa Diyos. Ay, oo.
Oo.
Itim naman ba ito?
Oo.
Ay, hinahanap na nga doon. Sarap daw yun,
Oo. Meron din ako tayo niyan.
Sabi.
Mga limang puno. Ah, tatlo, tatlo na lang.
Mahal pa naman yan. Parang nasa seventy yata isang pulak dito, bintahan.
Oo.
Mahal yan yung kadyos mo. Pero masarap din kasi talaga pag masarap na alaga-alagain lang.
Mm. Oo. Sogan ng karne. Oo. Oo. Ah, bakit yung sasabi ni Juan? Ako, iiwan dito yung motor.
Oo.
Oo.
Pero ipasok mo na doon, mainit.
Oo, kasi Juan na eh.
Mainit.
Mainit.
Pero pag tag-ulan na, iwan doon sa may tulog kasi may mga bridge lang doon.
Oo. Uh, madulas.
Yung bahay, hindi pa tapos.
Oo. Parang ayaw tapusin naman eh. Ha? <laughs> Pare, pare. <laughs> Uh, ayos.
Ito pang gano'n.
Dito tayo.
Welcome to my house na Dot,
Tingin ka na sa mansion.
Ah.
magkinig ka doon.
Sa mansion ni Dodoy!
Dodoy. Ito pala, dahil manok kayo. Two.
Saing mo tayo?
Ano tayo? Oh, may, may bigas ako dito.
Nakapag kayo doon, ulit ka doon. Doon, doon, sa may mga
Wala tayong ulam, Doy. Ah, naka-video ka, bro.
Oo. Oh, may
Alam mo, alam mo yung kanina na yun.
klak, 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 klak. Oh, ganda naman itong manok na to. Laki ah.
Yan, ang tanda ko dyan.
Oh.
Yung maliit pa yan, kala mo, babae.
Oh. Di na ba eh. Ngayon, lalaki na.
Hmm.
Ano pala yan? Binakla.
Ang ganda ng view dito, no? Palawan mismo, do.
Oo, ang ganda. Oo.
Kitang-kita mo yung buo.
Mm. Tapos pag lalo pag gabi dito, no? Umaga, no?
Maga-maga.
Oo.
Kaganda.
Tapos may ka-holding hands ka, no?
Hmm. Yun yung tawag nilang ano,
Mga humahabi ng mga pangarap.
Mount Cleo.
Saan?
Cleopatra.
Saan?
Yung Cleopatra ni Ditman. Yan yung pinamata sa bundok, di ba, sa ano, Palawan.
Ayun, ayun ba yun?
Yan na yun siya.
Oo.
Yung Cleopatra ni Dil. Kung tignan mo dito, malapit lang, maliit lang.
Yung may tusok na gano'n?
Oo.
Oo.
Kung titignan mo, malapit lang, no?
Oo nga.
Pero three days bago ka makarating dyan.
Oo, gano'n. Grabe, yun pala yun. Lipat.
Dili pa matong yan dito pala.
Ano ang tatanim nyo dito?
Ha?
Ano tatanim nyo? Mais?
Oo.
Kailan tanim ito? Tayo matagal pa.
Ha?
Matagal pa, next year pa.
Hindi, mga palipasin na fifteen days kasi mainit pa yung lupa.
Oo. Oh.
Bagong ano kasi ito, bagong formal.
Itaguraw, itagaraw na.
Hindi, walang problema ang tagraw.
May, may tubig?
Mano-mano, dilig.
Oh, puta sa dami na yan.
Diyan lang man yung ano, oh.
Ah.
Yung baba na nasaging na yan, ilog na.
Hmm. Ah, bakit ayaw yung water pump?
Oo.
Water pump ba?
Oo, hindi water pump. Ano naman naman, ano, hakot kalabaw.
Ah, ganun.
Kalabaw lang. May drum lang yan dyan na nilagay.
So, ito mga kalingap, may dala tayong pamana. Pamana ni Boy Palawan, no? Ito naman ay uh, lambat.
Pinakulong kasi yan, pagkulong.
Magabili ako ng isang lambat na ano, panghila talaga dyan.
Yan.
Ito yung mas bata.
Okay, nakaready na kami.
Mabigat yung pamat.
Ang ganda ng kanya, oh. May sima. Okay, tara.
Ay, yung na.
Malitan ko na.
Tara, tara, ching, ching.
Wala na kayo iwan. Wala na kayo naiwan. Dot, isa na ang bahay. Balikan mo muna isa na.
Punta tayo ngayon mga isda. Kabang. Oh, dahil kamuting kahoy, oh. Sa kabukiran. Saan na tayo? Oh, ito na, basakan na. May basakan pa dito. Oh.
Hmm. Oh, long variety. Malalaking palay. Madalang yung kana. Laman.
Hindi makalipad yung taga.
Ha? Wala, bakit kaya? May sakit no?
Palay, hindi naka ano. Nagabangga yung pakpak sa palay.
Hindi, may sakit kaya. May sakit yan. Ayun oh. Huy.
Namatay lang yun dyan.
Wala, ganito pala ako, ano? Ayun oh. Ayun oh, kakita.
Hindi na makalipad kanina kaya nagabangga sa palay.
Ah. Di ba kabuelo?
Dito kami nagtanim nakaraan bro.
Oo.
Ano to, tinagong bukid.
Hmm.
Kala mo, puro ano lang no, puro kasagingan, kamote.
Oo. Madalang pala bunga nito, ano?
Hindi, marami yan, hindi pa nakalabas lahat.
Di ba nakalabas lahat?
Yan ano, may mga ano pa.
Buntis pa?
Hmm. Ito kasi punlaan ito, kaya ganito siya.
Oo.
Punla. Yan, tingnan sa baba, maganda.
Hmm. Oo nga.
Malalaki.
Malaki. Ito masarap na bigas, no?
Ah, ano to, matigas? Pero mabigat.
Kaya nga yung, oo, sa sinasabi nila ng ba, yung,
Ang tawag dito sa dito kami ng long variety.
oo, sa iba naman, wagwag.
Long variety ito, kayo matataas.
Maraming ibon dito siguro.
Oo, mga labuyo, yan, kapurpur, kapurpuak.
Oo.
Wala mga pak kumain.
Oo, daming kan, tanda na may ibon.
Tawag dito ano yan, Manilo.
Oo.
Content pa rin yan, Manilo. Yan, kambingan, oh.
Saan?
Yan, kambingan.
Sa taas?
Oh, kambingan.
Kayo ng kambing yan?
Si Christopher Tulino.
Ah.
Ah, Uncle Libuking.
Hmm, ayos ah.
Pinsan ko.
Doon naman, anong tanim nun? May taniman doon, oh.
Shoutout pala kay Christopher Tulino. Yan sa ano, Canada ba yun?
Ah.
Canada sa mga, ano, sa bansa lang.
Sa ibang bansa.
Ano, trabaho.
Ah, maganda. Pabayaan mo lang dyan, no?
Hmm.
Tapos may bakod, oh.
May bakod din dyan.
Hmm, maganda. Kambingan. Kasi yung kambing, ba't walang lumalabas?
Meron dyan.
Ah.
Nakakainan. Hanggang doon yan sa may ilog yung ano eh. Tapos na sa ilog yung bakod na yan.
Ah, ganun.
Kaya sila sa labas.
Oh, may dalag.
Ah.
Dalag yan.
Yan.
Yan, yung labo na yan. Dalag yan.
Oo.
Dalag ng talaga yan. Malaki ang dalag dito eh.
Oh, dito, dito.
Yan, yan.
Ayan, talaga. Palay mo. Palay mo.
Dalag. Ay, ano?
Tara.
Ay, panain ko.
Ayun, laki, laki nga.
Wala pa, wala pa. Huwag ka malikot, bro. May dalag, mga kaibigan.
Bilis.
Panain natin. Okay.
O, ulam na agad.
Hindi pa tayo nakarating ng ilog. May ulam na.
Hmm. Puti nakita mo.
Nakita ko din.
Yeah. Yung ulo, yung ulo.
Hmm, sapol.
Oh, ay siya, ang tigas. Ang tigas.
Sapol.
Ang tigas man, ang laki.
Ang laki.
Ala!
Oh.
Ah, ah, ay!
<laughs> Dalag. Woo!
Uh! Wala.
Maulam tayo agad.
Sapol.
Kapul.
Marami yan dito, Keo.
Sapol, oh.
Ang laki.
Diyan yan sa gitna, marami.
Oh, tara.
Oh, oh basta kayo ito, lalo nagbubuntis yung kain, palay.
May pang hmm.
Kasi kinakain nila yung kain, yun, no?
Bulaklak.
Oh, bulaklak.
Ang laki, bro.
Ang laki.
Diyan pa sa unahan, meron yan.
Ayos. Jackpot ah.
Dalawa sila eh.
Dalawa?
Nauna pang labo.
Oo.
Pasa na rin yan.
Hindi, may nauna pa.
Sabi ko na talaga, bro, may dalag eh.
Ayan. Ay, dalag.
Hindi pa tayo nakakababa ng ilog.
Ah.
<laughs> Huli na kagad.
Oh, sa.
Saka ako ba't kakala ko ahas?
Oh.
Yung ahas na karaan.
Ay, yari. Yan din, baka mayroon pa nakalutang dyan kasi mainit.
Ihaw na to, bro.
Ihaw na. Ay, sa jackpot.
Hindi siya kapalag, ah.
Tahimik eh. Wala na.
Lagpok eh.
Oh.
Hindi yung tinamaan. Ang malaki.
Sirit yan.
Yeah.
Hmm, malaki.
Laki talaga, oh.
Oh.
Oh. Siya.
Okay.
Saan ka pa?
Oh. Hindi mo alam yung daan.
Ah. Ah. Tara na. Oh, hindi ko maganda yung daan, oh. Bayatao. Oh, may pugo. Yan.
Saan, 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 saan?
Ito, kinukuha nila, kinakalaykay.
Sino po ba?
Wala, ito lang, oh, kalaykay. Kinalaykay ng pugo. Na may pugo dyan, no? Ibon.
Ihanuhan niya ng labuyo.
Oh, kung hindi labuyo, pugo.
Hindi, labuyo yan.
Labuyo.
Hmm, labuyo.
Kaya hindi pa nagtuloy ang labuyo.
Pugo yan, pugo. Kanino to? Kanino to?
I ano to dati? Yung kakaling?
Oh.
Malinis ko dati.
Hmm.
Mm. Gulayan din.
Oh, yan ang katubuhan nito dati.
Oh.
Dito ba? Dito?
Sige, baba.
Ito na, baba na daw tayo.
Bakit agad ng dalag?
Kailangan talaga ito may kalabaw.
Baba na tayo.
Hindi talaga ang tama niyo.
Ulo. Hindi siya kapalag, ah.
Hmm. Ah, may kambing pala dito, no?
Yun ang kambing doon nakakulong, nakakalabas.
Oo. Mabuti bumabalik, no?
Na sira yung bakod.
Hindi siya nalagay sa baba.
So, ayos na rin yata yung bakod.
Ahas, ahas.
Saan?
Saan?
Ay, ahas na.
Wala yan, hindi na yan.
Ay, maliit. Ayan mo na, pabayan mo na.
Ahas na bro.
Bayad man yan.
Ayun na.
Oo, oh, maliit yan. Pako yan. Taas ko yan, palaka.
Yan, yan, uwi balay.
Palaka yan. No, yung namamalaka. Oh, ito pala yung tubigan na, ilog, oh. Ang lalaking bato.
Tuyo naman.
Hmm. Oh, ito na pala yun. Wow.
May magsilang pa yan.
Pero nakapangagatin yan.
Saan ba dito?
May bunga nga yan.
Doon? Sa dito.
Ito pala ilog, ano?
Wow! Dito na naman tayo.
Lapad na pala. Hmm.
Dito sa baba.
Doon sa taas, eh. Nandun sa likod, eh, oh. Sako.
Sa tuloy.
You know.
Sana.
Doy!
Iyaw mo na, oh.
Doy!
Tama tayo!
Meron na kami nahuli. May huli na kami. Hindi na kailangan magligo.
Jackpot. Ang ganda naman dito.
Nakita ko, nakita ko.
Ha?
May ulam na tayo.
Tayo mo kita. Ayos ah.
<laughs> Laki, no?
Diba ay nadaan ka naglabo?
Oh, doon. Pinana mo, Kel?
Nakita ko siya doon sa unahan.
Oo, pinana ko.
Hmm. Laki, no? Sapul, oh.
Grabe kami. Tara, doon tayo sa may ano, madilim doon sa may tiring.
Jackpot.
Ah, dito tayo mag-umpisa?
Oh.
Hindi, doon tayo sa kabila. Balagbag natin bago hila.
Wala, kabila.
Oo.
Sabagay, kung marami na tayong mahuli dito, hindi na tayo magbaba doon.
Hmm.
Hindi, doon talaga tayo magpwesto.
Oo.
Ibalagbag natin dyan lampas sa may batang bago dagdalig tayo sa may taas.
Pababa tayo.
Wala ka doon. Nakita dyan.
Hmm.
Tara, so, tawid kami dyan.
Ay, saan yung tambak?
Iwan lang to dito gamit.
Tawid kami dyan.
Hindi. Yan. Doon tayo.
Hindi, dala niyan. Kung nagtubay ka, baka mabitawan niyo.
Ayun, dami isda naman dito. Oo. Alis na to. Tilapia ba to?
Malit ang ulo.
Taba talaga ito.
Hmm. Ayun, dami isda, oh.
Kita ko siya doon eh, nakadapa-dapa.
Ay, naglakas din pala nakaraan, no?
Hmm.
Naglakas para ka nakaraan. May naglaki rin pala yung... Kaya pala naglinaw, no? Kaya naglinaw.
Oh. Sumampa yata doon, oh.
Nakadapa.
Sumampa tubig.
Kung paano hindi nagagalaw.
Ah, hanggang dito.
Yung ganun.
Oh.
Kira mo pa rin dyan na
Daming ko, no? Ano tawag dyan?
Ha?
Ano tawag dyan isda na yan?
Pait.
Biluwang, pabait.
Oh, pait. Ang ganda pamain sa ako.
Ah, ah, bakit na na yan maliit?
Oh.
Hindi, hindi ka mag-ano.
Saan?
Ay, ano yan ah? Oh.
Palos.
Ay, maliit. Ay, sila oh.
Balik pa na ng ulam.
Oo.
Ayun, si Dodoy.
Ano yung napalpal sa kapatid?
Malalim.
Yaw, may mapalpal.
Bro, huwag ka magdaan dyan sa may, dyan, oh, dito ka sa taas ng daan.
Ah. Bakit?
Huwag yan, huwag yan. Doon, sa taas, dito sa baba.
Ha? Yan.
Malakas ang higop ng agos yan.
Oo.
Di ba abot yung bro?
Ha?
Ah, baka matumba ka.
<laughs> Eh. Ah.
Tumba natin, matumba na.
Ah.
Sa
Ayos, oh.
huwag ka magpababa bro, doon mo, sa baba niya.
Hmm.
May ako dyan.
Ah! Lumalalim, lumalalim.
Mababaw lang yan, pero pag natumba, ano yan.
Ah. Basa ang puwet. Hindi naman nabasa. Wala na. Yeah. Alright, dito na tayo sa Pampang. Nakapag-prepare na tayo ng ating uh, iihawan itong uh, isda na to. Malaki, dalag. Huli ni Ungong. Doon sa may uh, basakan kanina, no? Yung ating uh, pagtawid doon. Uh, maya-maya lang po ay ating iihawin na yan.